Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Alam nyo naman ngayon na trending na trending talaga ang pagluluto ng itlog sa katirikan ng sikat ng araw. So ngayon, hindi na ako nagdalawang isip na masubukan din. Makapagluto nga tayo mga kalisen at tignan nga natin kung totoo nga bang makapagluto tayo ng itlog o kaya'y tilapia. Pero wala kaming tilapia dahil luto na. So ang napili ko ay itlog. Felicitas, ay magluluto tayo ng itlog sa kasikatan ng araw. Kaya wag maingay dyan sambaha kasi natutulog si Mama Kat Felisa dyan dahil mainit and makikita nyo mga kalisen, tirik na tirik ang sikat ng araw ngayon at sobrang init, Diyos ko. Sana gumaling na ang ating sipon at ubo at lagnat. So ngayon, eto yung palayok na gagamitin natin. O yan, hawak na hawak ko mga kalisen ha, pasensya na. Hmm. So pasantabi lang po at lalabas na po tayo mga kalisen para ihanda ko na ang paglulutuan ko ng prinitong itlog. Tamang-tama magpapaluto si Madam Gracinda. So tignan nga natin kung maluluto ito sa kabila ng sikat ng araw. So dito lumabas na tayo. Mm. As you see ah. Ayan ah, oh. Ayan, sikat na sikat na yung araw mga kalisen. So ngayon, ito na yung palayok. Ay, Diyos ko, summer na summer na talaga. So ipaano natin dito ha. Ayan. So, kita ba? So dito tayo magluluto ng itlog. Subukan natin kung talagang aapekto itong trending na to. Oo. Kung ano-ano kasi yung pinapauso nila. So ayan oh. So ayan. So ngayon, antayin lang natin ng siguro twenty minutes. twenty minutes natin papainitin dito at magluluto tayo ng itlog. Pinainit ko lang dito sa sikat ng araw. So makikita natin kung magluluto nga ba ang itlog ha. Kung ano-ano yung mga pinapauso nyo ha. Ayan oh, oh. Lagyan natin ng itlog. Ay, mainit na talaga oh. Mainit na talaga mga kalisen yung ating palayok. Ayan oh, twenty to thirty minutes talaga. Sobrang ano, sikat ng araw ngayon ha. So ayan, kumuha na rin tayo ng itlog. Ayan o, itlog ha. So ang gagawin natin, galing pa sa rep ito. So paanuhan po muna natin ng ilang minuto bago natin ilagay. Siguro, try natin. Bahala na kung totoo ito ha. Bahala kayo. Kung ano-ano ang pinapauso natin ha. Tingnan natin. Ay. Ay, ay, salidumay.
Parang umaano lang siya. So makikita natin mga kalisen kung maluluto nga ba talaga itong itlog na ito. So nilagay ko na, so parang nag-ano na siya, kumukulo siya. Kaya iwanan muna natin doon mga kalisen para balikan natin mamaya. Siya nga pala, ano, kukuha na tayo ng ano yung magic sarap para pangrekado natin at makikita natin kung maluluto nga ba. So ayan yung magic sarap. So balik tayo doon. Tignan natin kung naluto nga ba. Kayo mga kalisen, naluto nga ba? O, dito ko mapapatunayan kung talagang legit ito. Asan na si ano? Ay, ayun si Felisa. Ay, ala, kumukulo na talaga, oh. Ala, tignan nyo mga kalisan, oh. Ayan, oh. Kumukulo na talaga. Ayan, oh. Wait lang. Papakita ko sa inyo. Oh, kumulo na talaga. Ayan, oh, oh, legit siya. Sa sobrang init talaga, makakapagluto ka na ng itlog. Pero yun nga lang, hindi siya ano, hindi siya luto yung sa pula niya masyado. Pero napakulo niya, ha. Napakulo niya. Dahil napakulo naman niya kahit papano ay naluto yung itlog. So kumuha na tayo ng uh, magic sarap doon sa loob kanina. So lagyan na natin mga kalisan para tuloy na ang ating pagluluto ng itlog. Ayan. So ayan, naluto niya pa talaga, oh. Ayan, basta pabayaan mo lang siya dito para makapagluto ka ng itlog talaga. Ayan na, luto na siya. Ayan na siya mga kalisan, oh. Luto na talaga yung ating itlog. Nasisilaw ako. Ayan, oh. Luto na siya sa sobrang init. So ngayon, okay na ito. O, di ba nakapagluto na tayo? Tipid ka ta- talaga sa gasol. Ayan, so ilagay na natin dito kasi luto na ito. So, ito naman, pangalawa. Pangalawang itlog na maluluto. Ay, grabe, ang init talaga. Sobra. Mainit. So, talagang maluluto talaga itong itlog. Ayan, ay. So, ayan mga kalisen. Iwanan muna natin ito, itlog dito, at makikita natin kung talaga maluluto siya ulit. Pangalawang itlog. So, ito na yung ulam namin, oh. Oh, diba? Iwanan muna natin dyan. At mamaya babalikan natin. Kukulo ulit yan mga kalisen. Ay, nagpudot.
Tignan natin yung ano. Tignan natin yung itlog mga kalisen, baka okay na siya. So makikita natin, ayan oh. Labas ulit. Ang init talaga. Ay, ayan, kumukulo na, kumukulo na. Tignan nyo guys, oh. Ayan, oh, kumukulo na siya. Kumukulo na, tignan nyo. Ayan, oh, kumukulo na siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Pero mahina lang siya. At luto naman talaga siya sa paligid. Yun nga lang, yung pula, medyo ano siya. Medyo may, uh, hindi pa siya luto. Hilaw pa ng konti. So, mayroon tayong tagabantay dito si Pancho, oh. Ayan. Lagyan din natin ng Magic Sarap. Ayan. Ay, grabe itong challenge na to, ah. Para kang nagluluto sa... Ayan, oh. Pero hindi naman siya totally makulo. Ayan, hindi siya totally kumukulo na. Hindi gaya sa Shellane na stable yung kanyang uh, pagkulo ng mantika. Ito, parang ano lang siya. Parang napainain siya. Kumbaga sa Ilocano ay parang nasa lupusupan lang siya. Pero naluto talaga. So, ayan, oh, makita nyo naman, oh. Ayan, luto siya talaga. Sa sobrang init. Yun nga lang, ayan, oh, hindi na siya masyadong kumukulo. So, ayan na, luto na siya. Ayan, luto na yung ating prinitong itlog. Ayan na, legit talaga makakaluto ka. Tiyaga lang sa sobrang init. Pati ikaw ay maluto. Magkibrang barang yuta. Bye! Mm, trending, trending kasi. Diyos ko, day.